Good evening, good evening. Ito ang nahiwa nating manibalang na Indian mango. Lulutuin natin para magtagal siya kasi pawala na, paubos na ang Indian mango. Okay, ngayon. And kumukulo na ang ating tubig. Ilalagay na natin ang sugar. Wash sugar ang ginamit ko dito. At kagaya ng sinabi ko kanina, depende sa karami ng inyong lulutuin. Tansya-tansya lang ang ginawa ko din. Lagyan ko ng kaunting asin para mas lalong malasa ang ating minatamis na mangga. O, diba mga lodi? At dahil marami-rami ang ating lulutuin, kaya ito ang ating asukal. Isang kilong wash sugar ito pero hindi ko ilalagay lahat. Mga ano lang, three-fourth. three-fourth ang ilalagay ko. Kasi baka matamis masyado pag ilagay natin ang isang kilo. Ayan. Ayan, pakuluin lang natin ito. Then, ilalagay na natin ang ating mangga. Diba? Ayan, kumukulo na ang ating tubig na may asukal. Kaya ilagay na natin ang ating mangga. O, diba ang dami? Isang kawali. O. Ang dami mga lodi. Hmm. Kala nyo lang ha. Para-paraan lang yan para hindi masira ang mangga. Kasi magkanda hulog lang, sayang. Kaya i-preserve natin para magtagal. Ayan, halu-haluin para makot siya ng tinunaw natin na asukal. Kung alam nyo yung mangga na ano binibili sa sa S M, yung sa grocery, yung yung ano pala, yung langka na ano, Ganon yun, ganon ito ang kalalabasan. Yung hinahalo ba sa ano, pag, pag walang fresh na langka. Di ba may nakagarapon doon sa grocery na langka, yun. Ganon ang kalalabasan nito. Kaya, pag mairef, hindi siya masisira. Kaya pag wala ng mangga, meron pa rin akong makakain na mangga. Di ba mga idol? O, pakuluan lang natin yan hanggang sa, kasi may, may tubig siya. O, yan. Yan ang mangluluto sa kanya. Pag naglapot na at ano, okay na siya. Okay na siyang ilagay sa garapon. Then, palamigin, ilagay na sa ref. Ganun. Ganyan lang siya. Okay, pabayaan lang natin siyang kumulo hanggang sa mag-sticky. Okay, thank you so much. Yan o, nakita nyo yan. Kumukulo-kulo, kumukulo-kulo. Hanggang sa mag-sticky yan, saka natin tigilan. Okay? Ayan. Kulong-kulo na mga lodi, mga idol. Ayan ang ating minatamis na mangga. Pakuluan pa dahil hindi pa siya nag-sticky. Patuyuin natin ng konti. Yung konting-konti lang ang natitirang sauce niya. Pang ano lang sa, sa kanya yung natitira. Para maisalansan natin sa jar. Dahil wala tayong jar, kaya dito natin nilagay. Yes. Yang mga ano na yan, kailangan mawala yan. Kaya, isiksik natin ng maayos para matanggal yung mga, kailangan malinis yan. Yan, wala yung mga bubbles na yan. Kasi ma-, dyan masisira ang ating minatamis pag mayroong mga ganyan. O, yan. Diba? Thank you so much. Thank you for watching. God bless.